Hello guys, good morning. Muli nandirito tayo sa Marl Insects and Butterfly Culture. Ngayon na uh, ituturo ko sa inyo kung paano mag-alaga ng paru-paro. Halika, tingnan natin yung mga alagang uod dito. Ito guys, ito ang uh, ating uh, mga mga uod ng paru-paro. Ito. Kung nakikita nyo, ayan oh, yan yung mga uod. Kaya lang mga maliliit pa sila. Maliliit pa sila. Ang dami nila oh. Ayan. Yan guys, pag ano, pag uh, pag kayo mag-aalaga, kailangan nyo ng maglagay ng ng paitlogan doon sa ano sa paliparan ng paru-paro. Katulad nito, ito ang mga itlog nito. Yan, maliliit lang kaya parang hindi masyadong makita. Maliliit lang sila. Ayan. Egg muna sila. Ilalagay nyo sa ganitong bote na may tubig. Pagkatapos, after three days, magiging uod yan. So, pag naging uod yan, kakainin nila yan dahon na yan at kailangan mo silang uh, lagyan ng panibagong dahon. Tapos, pag ano, pag uh, nag, ano na sila, papalitan mo itong tubig nito every day. Papalitan mo para hindi mag ano mag uh, mag uh, baho yung ano yung tubig. So ganun lang guys. Ang ang ano kasi ang uh, ang uod kasi bago maging pupa, twenty-two days bago maging pupa. So twenty-two days mo silang uh, pakakainin ng uh, dahon na kanilang kinakain. Iba-iba kasi guys ang kinakain ng butterfly na dahon. Katulad nito, ito yung uh, bulina. Ang kinakain nito ay dahon ng kamote. So dahon ng kamote ang inyong ibibigay sa uod. Tapos araw-araw mo nga silang papalitan. Tapos yan, pag yan ay, pag yan ay nag, ano na, nag twenty-two days na, magsisimula na silang magpupa. Magsisimula na silang magpupa guys. Ito, ganito. Dito may mga pupa na. Ayan, may mga pupa na. Ayan, pupa yan, pupa, pupa, pupa. Ayan. Pupa na sila. Kailangan mo silang kunin pag ibebenta mo na. At ang pagkuha niyan ay kailangan mo ng kailangan mo ng pang-spray. Pang-spray guys. Kailangan mo nito. Ito, para hindi sila masugatan ng ano, ang pupa. I-sprayan mo silang ganon yan. Para Malambot silang kuhain. Kasi pag hindi mo yan in-spray, yung iba nasusugatan. So, pag na-spray mo na sila, madali mo na silang makukuha ng ganito. O, ayan. Yan guys, nakuha ko na. So, ganito lang. Pagkatapos, ilalagay mo yan sa sa box na mayroong mayroong bulak para hindi para komportable yung yung pupa. Yun. Yun lang guys ang uh, pag-ano ng paru-paro. Thank you guys. Uh, kung naibigan ninyo ang uh, ang ating video, paki-subscribe na lang at paki-like para updated kayo sa mga susunod ko pang video. Maraming maraming salamat guys. Thank you very much. Bye-bye.